Morning po. Morning po.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang tanggapan ng Registry of Deeds at Local Board of Assessment Appeals ang siyang mangunguna sa pagpupugay sa watawat sa araw na ito. Ang ating palatuntunan ay magsisimula sa sabay-sabay na pag-awit ng Lupang Hinirang sa saliw ng Banda ng Maynila. Susundan ng panunumpa sa karapatan sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Ginoong Manuel Lucio A. Remo. Ang panalangin sa bayan ay pangungunahan naman ni Binibining Michelle L. Alaras at susundan ng sabay-sabay na pag-awit ng Awit ng Maynila sa saliw ng banda ng Banda ng Maynila. Ang panata sa Bagong Pilipinas at himno ng Bagong Pilipinas ay pangungunahan naman ni Ginoong Kenan Wolf Valencia. Susundan ng maikling mensahe mula sa aming Board Secretary at City Government Assistant Department Head three, Attorney Nolan B. Endaya. At ang ating pong programa ay magtatapos sa isang pamukaw na pananalita mula sa ating butihing punong lungsod, kagalang-galang, Francisco Isko Moreno M. Domagoso. Mag-uumpisa na po ang ating programa.
Itaas natin ang ating kanang kamay. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Yumuko po tayo at ilagay ang ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat, pinahintulot mo makarating kaming ligtas sa lugar na ito upang aming masimulan ang araw ng may galak sa aming mga puso. Iadya mo kami sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan upang hindi kami mahulog sa kahit anong kasalanan. At nawa, ang lahat ng aming iisipin, sasabihin at gagawin ay iyong magabayan. Pagpalain po ninyo ang lahat ng naririto na kumakatawan sa bawat pamilya, mula sa namumuno at mga kawani ng lungsod ng Maynila. Magampanan nawa namin ang lahat ng iniatang mong gawain sa aming balikat, na ito'y aming maisakatuparan para sa ikagaganda at kapayapaan ng aming lungsod. Lalo't higit, ay isinasamo namin sa iyo na gabayan mo nawa ang aming alkalde, Francisco Isko Moreno M. Domagoso, Vice Alkalde Angela Lechi Atienza, mga konsehal at mga namumuno sa bawat departamento. Pagkalooban mo po sila ng lakas at talino na kinakailangan nila para sa patuloy at mahusay na pamamahala sa aming mahal na lungsod ng Maynila. Panginoon naming Diyos, kami ay nagsusumamo sa iyo sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu na ang bawat panalangin at gawain ay magsimula lagi sa iyo hanggang matapos ang linggong ito na may galak at kaligayahan. Nawa, kami ay iyong laging tanglawan sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo. Amen.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at sa bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal na bayan.
Panahon na ng pagbabago at ayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Tunay pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino, at bagong
Sa puntong ito, nais ko pong ipakilala ang aming Board Secretary, Attorney Nolen B. Endaya.
Sa atin pong pinagpipitaganang punong lungsod ng Maynila, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, sa galang-galang na pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Chi Atienza, sa ating Secretary to the Mayor, Manuel Sarcal, at sa ating Chief of Staff, Cesar Chavez, sa lahat po ng mga kagalang-galang na mga konsihal, at mga kapwa ko department heads, sa lahat po ng kapwa ko kawani ng pamahalaang lungsod ng Maynila, isa pong maganda at mapagpangalang, mapagpalang araw sa ating lahat. Isa pong karangalan ang tumayo sa inyo sa inyong harapan ngayong umaga sa ngalan ng Opisina ng Registry of Deeds at Local Board of Assessment Appeals upang mamuno sa ating lingguhang seremonya sa pagtataas ng watawat. Sa pagtingin natin sa ating watawat, simbolo ng kasaysayan ng ating bansa at ang ating pinagsamang kinabukasan, ipinakikilala sa atin ang sama-samang tungkulin nating lahat na maglingkod sa mga mamamayan ng Maynila.
Araw-araw, sa ating iba't ibang tanggapan at departamento, nagtatrabaho tayo upang bumuo ng isang mas mahusay na lungsod. Pinoproseso man natin ang mga dokumento o pagpapanatili ng ating mga pampublikong espasyo o pagtulong sa ating mga mamamayan, ang bawat isa sa ating mga tungkulin ay mahalaga. Halimbawa, ang opisina ng, ng Local Board of Assessment Appeals, katuwang ang opisina ng Registry of Deeds, ay gumaganap sa isang mahalagang papel sa pagtiyak ng patas at pantay na pagbubuwis sa ari-arian na nasasakupan ng ating lungsod. Ang amin din pong opisina ay isang paraan upang hindi na idulog sa korte ang anumang usapin na patungkol sa pagtatasa ng buwis. At iba, sa ibang pagkakataon naman, ay kami rin ay tumutulong upang ang pagbabayad ng buwis ay maisakatuparan ng ating mga mamamayan dito sa lungsod ng Maynila. Ang nasabing buwis ay nagbibigay naman ng mga pondo na kinakailangan para sa mahalagang proyekto ng ating lungsod mula sa edukasyon at infrastruktura. Ngunit sa umagang ito ay hindi lamang tungkol sa ating individual na gawain. Ito ay tungkol sa pagtupad sa sinumpa nating tungkulin na tayo ay maglilingkod ng tapat at mahusay sa ating komunidad sa tuwing tayo ay pumapasok sa ating mga opisina. Dalhin natin ang diwa ng paglilingkod at dedikasyon na kinakatawan ng ating watawat sa bawat gawain na ginagawa natin sa araw-araw. Maging inspirasyon tayo sa pagitan ng isang mas malinis, mas ligtas at mas maunlad na Maynila. Isang Maynila na kung saan nararamdaman ng bawat residente ang positibong epekto, epekto ng ating pagsisikap. Naway magkaroon tayo ng isang produktibo at makabuluhang linggo. Mabuhay ang lungsod ng Maynila. Mabuhay tayong lahat. Let's make Manila great again. Ngayon naman po ay nais kong ipakilala ang ating butihing mayor. Ang sabi nga po ng karamihan, the man with a vision and a plan. Ang ating pong kagalang-galang na mayor, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Maraming salamat, Mister Andaya, at sa po ng iyong mga kasama, sa ating mga kasamahang halal ng bayan, ng ating Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza, at mga konsehal na naririto, at ating mga department head, mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Maynila, good morning. Isang linggo na naman ang ating kakaharapin at uh, maraming salamat sa Diyos, nakaraos tayo ng isang linggo at uh, ito ang ating kakaharapin ay nais ko na sana kayo ay maging ligtas at maging makabuluhan ang linggong ito sa bawat kanya-kanyang field of undertaking. So muli sa inyo, aking ipinaalala, ang ipinakikisuyo ko ay panatilihin ninyong malinis, maaliwalas ang inyong mga opisina. Siguro naman hindi naman mahirap yun dahil uh, isang kembot mo lang. Oh, makikita mo na kung ang iyong opisina ay dugyot. Oh, ay, lagi natin na gagawin niya sa loob ng tahanan natin, ituring natin ang City Hall na parang bahay natin. Gusto niyo bang marumi ang inyong sala? Gusto niyo bang maging dugyot ang inyong kusina? Gusto niyo bang mapanghi ang inyong banyo? Malamang sa hindi ay ayaw ninyo. Kaya ganun din natin ituturing ang ating mga workplace. Yeah. Eight hours of the day, at the very least. Eight hours of the day, five days a week, except to some na mga kasama ko nagtatrabaho hanggang Sabado. No? Because uh, there are some of you here I continue to work with even though it's Saturday. But on a regular working days, I think we can do it. And I believe you can do it. Para na sa ganoon, pag humarap tayo sa taong bayan, pag hinihikayat natin ang taong bayan na magdisiplina at pinakikiusapan ang taong bayan na maglinis at gawing maaliwalas ang kanilang komunidad at kapaligiran, ay meron naman tayong matangos na ilong habang isinasabi natin ito. Kaya sa inyo, lagi ako umaasa na tutulungan nyo kami. Tutulungan nyo kaming makapaglingkod ng maayos, matapat, at episyente sa ating mga kababayan. Umaasa ang taong bayan sa atin. Ang bawat isa sa inyo ay may halaga sa kaniya-kanyang tungkulin na ginagampanan. Because in your absence, malamang hindi tatakbo ang inyong opisina. Kayo'y itinalaga dyan sapagkat kayo ay may angking galing, talino, at karanasan. Gamitin ninyo ito upang paglingkuran ang ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila. So muli, isang makabuluhang linggo na naman. At sana'y matagumpay na linggo, hindi para sa atin, kundi para sa ating mga kababayang umaasa sa pamahalaang lungsod. At umasa naman kayo, lahat ng pagsisikap ninyo ay susuklian ko naman ng pagsisikap, episyenteng paggastos, Sabihin, gagastusan lang namin, naman natin yung dapat gastusan at pananatilihin kong maging mainam at masinop sa pagkolekta ng ating mga kakailanganin para tumakbo at makapagbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. So mga kapwa ko, uh, lingkod bayan, may God continue to guide and bless each and every one of you. Gabayan nawa kayo ng Diyos. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat. Pagpalain nawa tayo lahat ng Poong Maykapal. Manila! God bless. Thank you.